Five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao.
To the Mandate twenty twenty-five election coverage.
Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan.
At ito nga mga kabrigada na as of four
Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News.
The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, N B I inirekomenda ng sampahan ng kasong kriminal si V P Sara dahilan sa mga naging diumano'y banta nito sa First Family noong nakaraang taon.
Dating Pangulong Duterte mapipilitan umanong tumakbong Pangulo sa twenty twenty-eight kapag napatalsik si Vice President Sara Duterte ayon sa isang kongresista.
Samantala ang C I D G naman tinutunto na ang iba pang kasamahan ng sindikatong nag-aalok ng sure win sa halalan.
Ang COMELEC nakumpleto na ang Commission en Banc matapos na manumpa ang mga bagong commissioners.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Miyerkules mga kabrigada, February twelve, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, magbibigay na ng rekomendasyon ang National Bureau of Investigation or N B I para formal ng kasuhan si Vice President Sara Duterte. Kasunod ito na ginawa noon ni V P Sara na di umano'y pagbabanta kina Pangulong Bongbong Marcos. Ayon pa kay N B I Director Jaime Santiago, irerekomenda nila ang pagkakaso ng inciting to sedition at grave threat laban kay Duterte. Anya, matapos ang higit dalawang buwang investigasyon ay may sapat na batayan para kasuhan ang pangalawang pangulo. Sa ngayon, isinumite na raw nila ang rekomendasyon at mga ebidensya sa Department of Justice. Dahil dito nasa D O J na raw ang bola kung anuman ang susunod nitong hakbang. Kung maalala mga kabrigada, unang nilinaw ni V P Sara na hindi naman siya direktang nagbanta sa First Family.
Anya, ang sinabi niya ay conditional lamang at ang di umano'y kinontak niya para dito ay kung sakali lang na may mangyaring masama sa kanya.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Senate Majority Leader tiniyak na magiging makatarungan at magbabase sa ebidensya sa gagawing impeachment laban kay V P Sara. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ginarantiya ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na magiging makatarungan sila sa pagsasagawa ng impeachment trial laban kay Vice
Ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa ibang balita, military modernization at pagpapatibay ng kooperasyon natalakay sa phone call nina General Brawner at General Brown ng U S Joint Chief of Staff. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagkausap.
Bago Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
The Mandate, The Mandate twenty twenty-five Midterm Election.
Midterm Election.
Kabrigada, patuloy pong tinutunton ngayon ng P N P Criminal Investigation and Detection Group or P N P C I D G ang iba pang kasamahan ng nahuling tatlong sospek na kasali ho sa sindikato ng nag-aalok ng sure win sa halalan. Maalalang naaresto kamakalawa ang ilang nagpanggap na I T specialist at konektado raw sa COMELEC at nag-alok ng siguradong panalo sa ilang mga kandidato. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay P N P C I D G Director General Nicolas Torres, sinabi nito na ang tatlong uh, nahuli ay bahagi ng walong sospek na sangkot daw sa modus na naaresto batay sa mga reklamo mula sa mga kandidato at mga botante.
May mga kasama pa ito na at large, ano? Mm. So, of the eight people that are involved in this scheme, ang nahuli natin ay
Ng komisyon. Kahit lima sa pitong miyembro ng en banc ay ini-appoint ng kasalukuyang administrasyon, nananatili silang tapat sa bansa at walang anumang papanigan sa takbo ng politika. Si Commissioner Pipo ay tatlumpu't isang taon na sa serbisyo, habang si Commissioner Casingal ay twenty-seven years na sa komisyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News of our City.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
seventy-five percent ng priority bills ng administrasyon naipasa na sa nineteenth Congress. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naaprobahan ng mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso ang karamihan sa mga panukalang batas na itinakda ng Marcos administration.
Tungkulin ng mga pinuno ng institusyon. Sa huli ay tiniyak nito na gumagawa na ang ahensya ng agarang aksyon upang matugunan ang naturang problema. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang D S W D naman, kabrigada, nagbabala laban ho sa fake news ukol ho sa halos four thousand pesos bilang cash assistance. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbigay ng babala ang Department of Social Welfare and Development sa publiko ukol sa kumakalat na maling impormasyon tungkol sa isang di umano'y three thousand four hundred cash assistance.
Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, naging matagumpay ang pangungulit ni Senator Christopher Bong Go sa PhilHealth. Ito ay matapos magbigay ang ahensya ng expanded benefits at karagdagang coverage para sa mga heart-related conditions. Ayon kay Senator Go, ipagpapatuloy lamang ng PhilHealth ang kanilang pangako at tiyakin na ang lahat ng kanilang sinabi sa Senado ay matutupad para sa kapakanan ng mga Pilipino.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, maging handa ho tayo sa posibleng pag-ulan sa ilang bahagi po naman ng bansa ngayong araw na ito ng Miyerkules. Patuloy po makakaranas ng mga pag-ulan sa bahagi ho ng Palawan dahil sa epekto po naman ng trough ng low pressure area na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Magkakaroon din ng mga pag-ulan sa bahagi ho ng Aurora, Quezon at Isabela dahil din sa epekto ng shear line. Mahihinang pag-ulan naman ang dala ng northeast uh, monsoon sa Cagayan Valley at Cordillera Region. Kabrigada, generally fair weather condition naman ang mararanasan sa Ilocos Region at iba pang bahagi ng Central Luzon habang makakaranas din ng isolated rain na shower at thunderstorms ang nalalabing bahagi po naman ng Luzon. Isolated light, uh, light rains at thunderstorm din ang mararamdaman sa malaking bahagi po naman ng Visayas, dulot din ng easterlies. Ang easterlies naman ang siyang magpapaulan sa malaking bahagi ng Mindanao.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, sa atin namang health news, ano nga bang mga pagkain na masustansya para sa paglaki ni baby? Mahalaga ang pagbibigay ng tamang pagkain kay baby upang matiyak ang kanyang malusog na paglaki. Magandang pagpilian po mga kabrigada ang prutas tulad ng saging, mansanas at mga berries, pati na rin ang mga gulay tulad ng kalabasa, carrots at broccoli na mayaman sa mga bitamina at fiber. Maaari rin ang pure na, o, na manok, isda, tofu at beans para sa protein. Bago magpakain ng bagong pagkain kay baby, laging kumonsulta muna sa doktor upang maiwasan ang mga posibleng allergy. Isa po yung paalala mga kabrigada mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, isang trenta'y otso anyos na lalaki mula ho sa liblib na bayan ng Upi, Maguindanao del Norte ang pumanaw matapos ho masabugan ng paint thinner na nagdudulot sa kanya o nagdulot sa kanya ng third degree burns sa buong katawan. Si Tantan Mustafa ay dinala ho sa Cotabato Regional and Medical Center para operahan, pero hindi nagtagal ay binawian din ito ng buhay. Agad namang humingi ng tulong ang misis ni Tantan na si Mira sa Brigada News F M Cotabato at One Tahanan, kung saan nakatanggap sila ng pinansyal na tulong mula ho sa mga tagapakinig. Kasama na rin ang isang sakong bigas at mga groceries mula sa BARMM Project Tabang. Sa kabila ho ng kanilang kalungkutan, patuloy ho ang pakikiramay at suporta ng komunidad at mga iba't ibang organisasyon sa pamilyang naiwan ni Tantan. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-puso nagpapasalamat sa patuloy po ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping, inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat, kabrigada, sa inyo pong pakikinig. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.